Good day! Ngayon po ay i-share ko sa inyo ang epekto ng aking ginawang pagpupruning dito sa aking atsal bellpepper. Kung makikita ninyo, marami na siyang mga sanga. Ayan oh, tsaka meron ng mga bunga. Marami na rin siyang mga bulaklak. Ayan. Marami ng uh, beses na ako ay nagtanim ng atsal bellpepper at naging successful naman yung aking pagtatanim. Uh, usually, ang ginagawa ko ay kapag meron na siyang mga eight to ten leaves, ay pinuprune ko yung sinasabi na toppings, yung ta- top niya dito, yung mismong pinakataas ay pinuprune. Ang epekto nun kapag tinanggal mo yung taas o kaya itong terminal or apical buds ay magdi-develop siya ng mas maraming sanga. Kagaya nito oh. Ngayon, pag mas maraming sanga, mas marami ding mga possible na bulaklak. Siyempre, kapag maraming bulaklak, yun na rin ang magde-develop sa mga bunga. Kaya maganda talaga sa bellpepper ang pagpuprune. Yan o, kung makikita ninyo, marami siyang mga sanga. Kasi eto na yung aking prune nung nakaraan. Yan. Kung may mga tanim kayo na atsal bellpepper, pwede nyong gawin yung pagpuprune o kaya yung toppings. Ito, merong maliliit pa dito, pero prune ko na rin yan. At ito yung malaki. Makikita ninyo na maraming sanga. Ito oh, nag-letter Y siya dito. Pagkatapos, meron pa ulit. Yan. Kaya uh, ganun ang epekto kapag tayo ay nagpuprune ng ating atsal bellpepper. Mas maraming sanga, mas maraming magiging uh, bunga. So, eto na po ang development. Sa susunod ay ipapakita ko na lang sa inyo ang uh, mga bunga. Tsaka yung ibang mga tips pa para maparami ang bunga ng bellpepper. Yun lang po. Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, pwede pong paki-subscribe. Thank you very much.